Hello guys, di ba nung nakaraang linggo, nangunguha tayo dyan sa ano natin, sa puno na yan, ng buko. Tapos mayroon tayong mga palapa, ayan o. Gagawin ko yung ano, gagawin ko yung walis. Kasi yung walis namin, isang piraso na lang. Samahan niyo ako doon sa baba. Gagawa ako ng walis, mga guys, mga nanay. Kukunin natin yung mga palapa sa taas. Ngayon, gagawin natin is tatanggalin natin ito. Tatanggalin natin yung ano. Ganyan lang siya, guys. Kasi sayang naman pag bumili tayo, mayroon tayong gagawin, di ba? Gagawin walis. Tapos, ang gagawin natin is ito, masyado na itong malubay, kaya hindi na natin kukunin. Ayan siya. Wala. Saglit lang ha. Ano muna natin kasi baka haba ng haba yung video natin eh.
Umpisahan na natin yung pagkayas ng ano, ng walis. Dali lang naman to, guys. Madali lang to pagkayas. Tapos, pagkatapos nito, ibilad muna natin to sa araw. Patuyuin muna natin para pag magtali na, hindi siya luluwag pa. Kasi ano eh, tuyo na ba? Tuyo na. Kasi pag hindi pa siya tuyo, naluwag siya. Kasi kukupos pa. Kukupos pa yung ating walis. Gawa tayo ng walis. Ba't bibili kung pwede naman gawin, di ba? Ayan, oh, di ba? Madali lang naman to, guys, matapos. Madali lang to matapos sa akin kasi sanay naman na ako gumawa nito. At ito yung ginagawa naming isa sa kabuhayan noon. Nung sama-sama pa kami ni Angel. Isa to sa ginagawa naming racket. Ay. Ayan. Mamaya. Kita-kita tayo mamaya, ha? Pagtapos nating magkayas siguro, ano na kasi, mag-aalas 12 na. Abutan ako ng hapon. Tapos naman akong kumain. Kaya okay lang na magtambay dito, kaya lang mukhang uulan na naman ako po, Diyos ko. Wala na tayo dito. Mamaya, bababa yung si Mama, baka tulungan ako dito magkayas. Mga guys, mga nanay. Kita-kita tayo mamaya, ha? Kasi, ganito lang yan. Sige, mamaya. Off muna natin yung video natin, ha? Huminto muna ako saglit, guys, kasi nga, alam nyo na, may maliit tayo. May iyak, pinapatulog muna natin. At ito na yung naano ko, oh. Nakaisang tali na tayo. Ayan. Diba? Marami-rami na rin kahit papano yung ating na anong mga walis. Yung ating nagawang walis. O, diba? Pero bibilad muna natin sa araw yan. At ngayon, continue na naman yung nanay nyo sa paggawa ng walis, mga guys. Dito lang tayo sa ano.
Ayan po, tapos na tayo sa pagkakayas. Tapos na po tayo sa pagkakayas ng walis. At ito po yung nakayas natin. Ito po lahat. Bale, dalawang walis to, dalawang walis. Nakadalawang walis po tayo ngayon sa pagkakayas. Gagamitin namin ito. Ayan, ayan o. Ayan, dalawang walis po siya. Ayan. Ayan, di ba? Maganda pag may puno ng niyog kasi lahat ng parts niya gamit na gamit. At yung palwa, papatuyuin ko kasi pwede rin siyang igatong. Sige na mga guys, mga nanay. Kasi meron pa akong gagawin sa taas. Meron akong biglaang trabaho. Bye-bye muna tayo sa ngayon. Kikita-kita na lang po tayo muli. Sige, bye-bye.